Alright mga paps, so tingnan natin. Yung isa treated na yan ng waterproof wax. Alright, so yan, di dumikit, no? Sa kabila, pakita ko sa inyo. Yan yung untreated, di nilagyan. So, nag-spread siya. Alright, so napakaganda ng waterproof wax to. Ulitin ko ulit. Alright, so titingnan natin yun, paps, kung ano yan. Alright mga paps, so magandang araw sa inyong lahat, no? Happy Saturday everyone. So alright, so may nakita naman akong product guys. So ito yung sa mga owner dyan, car owner na medyo maingat sa kotse nila, sa sikot nila. Alright, kasi alam mo naman yung panahon ngayon, maraming bagyo, so palaging umuulan. So minsan napapaisip talaga tayo <laughs> kumusta na yung sikot natin sa labas. Alright, tapos ayan, kakawashing mo lang and then maulan na naman, ayan. So balik na naman. Napakamahal pa naman magpa-washing ngayon. Alright, so may nakita akong isang product, no? So nabili namin dito sa local store lang namin. Alright, ito yung tinatawag na waterproof wax. Alright, so titingnan natin kung effective ba talaga to. Kasi nga palaging umuulan dito sa amin, so napaisip kami na misis ko na bumili ng ganito para at least ayan, hindi na hassle pag umuulan. So parang bago pa rin. So ito yung nakita namin, waterproof wax. So parang Chinese or Japanese ata ito eh. So depende pala kung bibili kayo nito guys, no? Depende sa color ng sikot nyo or kotse nyo or silver. Alright, so dito nakalagay. Pwede siya sa gold, silver, bright gold, at silver gray. Kasi may ibang kulay din ito eh. May black, saka yung isa. So ito yung intended for gold, silver, bright gold, and silver gray na kotse. Alright, so titingnan natin kung ano yung nasa loob nito. Alright. So ito yung ano, medyo na-open ko na to. Na-open ko na to kagabi. So may libre siyang foam. So ito yung ipapahid mo dun sa kotse mo. So ito siya. So may seal pa siya dito, may takip pa siya dito. Tapos try natin buksan. Alright, so ito yung kulay niya. Kasi nagtanong kami sa nagtitinda, bakit ba may intended talaga na kulay for specific na kulay sa kotse. Yun ang sabi niya, kasi pag ginagamit mo intended for black, so makikita talaga na <clears throat> kung nag-iiba yung kulay ng kotse mo pag pinapahid mo yon. Kaya ito, ang kulay niya is parang white na may pagka-pink.
Tapos amoy wax talaga siya. Alright, amoy wax, no? Alright, so titingnan natin guys kung effective ba talaga to. Papahid natin tapos bubuhusan natin ng tubig kung effective ba talaga to. And sana din makatulong to sa inyo sa mga alam ko mahal na mahal yung mga kotse niyo dyan. Pick up, SUV, alright. So alagaan din natin yan. So pagod kang maglinis, kakawashing mo lang tapos uulan na naman. Alright, so malalaspag na rin naman. So titingnan natin guys, baka makatulong to. Alright, so ayun, tara na. Alright, so ayun, nakikita nyo. Yan, kita nyo na yung kulay nyo. Parang may white siya tapos may pink na konti. Tapos ito yung foam niya guys. Alright, pahid natin konting-konti lang. Ayan, kita na. Kita nyo. Alright. So, lagay muna natin dito to. Alright. Alright dito guys. So, I highly suggest na before nyo lalagyan, pa-car wash nyo muna tapos lalagyan nyo na ng ganito. Para at least malinis, so hindi na madumihan tong foam na to. So, car wash, kahit kayo lang mag car wash, tapos lagyan nyo. So, dito natin lalagyan guys para makita nyo. Right. So, ganun lang pag-apply. Parang nagpapahid ka lang ng nung pinapahid mo dyan. So, ganun lang kasimple. Alright, kahit ikaw lang gumawa nito, ayos ayos na eh, di ba? So, kuha pa tayo. Alright, alright, alright. Ayan, ayan. Ulit. Tapos, pahid ulit. Alam nyo guys, no, medyo pasensya na kayo sa mga ang ingay kasi <laughs> nasa kuan kasi tayo eh, malapit sa highway. Kaya maraming mga kotseng dadaan, kaya medyo maingay talaga siya. Alright. Alright guys, so pahid na natin lahat dito. Kahit half lang para makita natin kung ano yung pagkakaiba niya sa mga untreated, hindi nilagyan, sa mga nilagyan. So, ano yung difference? Dito, sa side na to, nilagyan natin ng waterproof wax, tapos sa kabila, wala. Alright, pahid lang natin ng maayos. Pahid, pahid lang guys. Ayun, hintayin lang natin na matuyo siya ng konti. Tapos, saka na natin buhusan ng tubig.
Right. So, double purpose to guys. Wax siya. Nagpapakintab ng kotse nyo, at the same time waterproof siya. So, I think itong product na to is only intended sa mga steel plate. So, hindi siya pwede sa plastic. Alright mga paps, so ganito yung itsura pag nakatuyo na siya, matuyo na siya after nag-apply kayo ng waterproof wax. Alright, the moment of truth. Alright, titingnan na natin. Ang gagawin natin dito guys, buhos natin dito para makita nyo kung ano yung difference sa hindi nilagyan ng waterproof wax. Alright, moment of truth. Alright. So, ganyan siya guys, no? So, hindi siya nag-spread. Alright. So, kitang-kita mo talaga siya, waterproof siya. Alright. Parang ceramic coating siya. Ganun. So, tingnan naman natin dito sa hindi nilagyan ng waterproof wax. Tingnan mo. Diba? So, nag-spread siya. So, ganito yung itsura niya. Ayan. Tapos, naiinitan yan. Ang kinalabasan niyan, magda-dry yan eh. Magda-dry yan. Right. So, ganyan yung itsura pag hindi mo nilagyan ng waterproof wax. Diba? Alright. <laughs> Kahit gaano pa yan kakintab, nilagyan mo yan ng anong pampakintab dyan. Basta hindi siya waterproof. So, ganito yung itsura niyan. <clears throat> Nag-spread yung water. Tapos, pag maiinitan yan, hindi mo pinahiran o hindi mo siya nilagyan ng ginamitan ng chamois para mag-dry. Ang tendency niyan, pag naiinitan, ganyan yung itsura. Lalaspag yan. So, dito, alright. Ayan. Diba? So, kitang-kita niyo na kung ano yung kaibahan pag may waterproof wax. Kanan yan, tapos nahanginan. So, ayan, may hangin. Ayan, automatic. Mawawash out lahat yan. So, balik sa kintab na naman ulit. Compared doon, pag hindi mo nilagyan ng waterproof wax, tapos umuulan, nag-spread, tapos umiinit, nagda-dry, so laspag. So, lagyan na naman ng pampakintab ulit. Alright, so hopefully na nagustuhan niyo itong video na to guys, and then nakatulong tong video na to sa mga naghahanap ng waterproof wax. So highly recommended tong binili namin. Alright, so happy weekends everyone, no? And enjoy and God bless. So sa mga riders dyan, RS, yun lang. Sana po, and i-share nyo itong video na to sa mga friends nyo na naghahanap rin ng mga waterproof wax. Iniingatan yung mga kotse nila. Kagaya ng pag-iingat sila ng mga girlfriend at sa mga husband nila or sa mga asawa nila. Ganun lang naman yan eh, di ba? Nasa pag-iingat lang talaga yan eh.
Kaya nga, alam mo, magtatagal sa iyo ang isang bagay, iingatan mo yan. Pareho lang din yan sa tao. Pag iniingatan mo yan, so magtatagal sa iyo yan. Alright, ganun lang mga paps, no? So, thumbs up. So, sa mga bago dyan, please don't forget to like, share, and subscribe sa YouTube channel ko. Sana nakatulong to. And God bless.